Good morning mga kaagos. Ito po ang ating kakatayin ngayong araw. Ang lalaki po. Dalawang piraso. Mga mahigit isa't kalahating kilo. Nasa 3/4 ang isa. Ang lalaki. Ang lalaki niyan. Yan mga kaagos oh. Sobrang lalaki.
Dapat hindi kaya ng
An, paabot nga yung asin, An.
3,000.
An, yung asin.
Kinsenas katapusan.
Ito po ang sisintensyahan ngayong araw.
Kinsenas katapusan nga, hahatiin kasi hindi kayang buuin.
Sigurado, talunan to. Ito na po. Na, ayan na. Naku, tumalo na nga. Sabi na. Nako, nako po. Nako. Ayan na. Nagtalunan na sila. Lalaki. Nagtalunan na ang mga loko-loko. <laughs> Nakakatuwa. Ayan. Damputin na natin sila. Ay! Ayan. Damputin natin mga kaagos. Ayan oh. Nagtalunan na po. Wala kasing pangharang eh. Ay, nako. Ah, aray ko. Naging flying fish na po ang mga hito. Naging flying fish na. Lalaki nito mga kaagos. Ayan oh. Kasi ako lang mag-isa eh. Wala akong kasama. Ayan oh. Nakakatuwa ah. Paano ko ba harangin to? Lalagyan kong asin, talunan na naman.
Tayong babayaran natin yan.
Yung pangharang. Kuhain ko lang. Ito yung mga ano, ito yung mga alive. Ito yung mga pang-ihaw. Ito pangharang. Mga kaagos. Ayan na. Talo na naman. Kontrahin natin sila. Ah. Ayan. Ayan makatalon. Yari. Ano ba yan? Ayan ang mga kaagos. Lalaki. Ito ang laki nun. Ang laki talaga nun. Ito, ang laki nito. Sobrang laki. Lampas 3/4 to. Tingnan niyo po kung gaano kalaki yan. Malaki pa sa kamao ko yung ulo. Sige.
2 years old daw si Adam.
Binibigyang lakas ng Panginoon ng Santaco ang mga nag-iisa sa pamamagitan ng kanyang pagtuturo ng
Inasinan ko na po. Ay, nako ah.
Makakasama rin ng mga nabubuhay ang mga namamatay sa kaluwalhatian ng pagkatuloy sa itinakdang panahon.
Swimming sila dyan.
Kilos kay Santiago sa mga talata sa loob.
Whew.
Mga kapatid, naniniwala kayo tao tungkol sa mga namatay na pangako nito kailanman, tulad ng pangako ng Diyos.
Mamaya kakatayin ko po yan mga kaagos para may iihawin. Ayan po. Tumahimik na sila.
Naniniwala tayo na si Jesus ay namatay at nabuhay uli. Kaya naman, naniniwala tayo na
Kasi kapag bubuhayin ko pa sila, nagkakainan sila. Ayan oh, nasusugatan ng mga ano nila oh.
ang pangako ng tayo mananalig kay Jesus upang iligtas tayo.
Yung malalaki nagkakainan.
Ito ang aral ng Panginoon na sinasabi namin sa inyo.
Kaya katayin ko na po yung mga yan ngayon. Bye-bye mga kaagos.
Pagkarito ng ilang taon, tayong mga buhay na sinauna sa mga namatay.
Mamaya kita-kita tayo pag naluto na to.
Sa araw na yaon,